Pwede bang pasimulan mo ang ah, kasagutan tungkol sa katanungang paano natin ah, palakasin ang pundasyon ng simple at may pagmamahal na pamilya?
Siyempre, upang mapalakas ang pundasyon ng isang simple at mapagmahal na pamilya, mahalaga ang pagiging bukas sa isa't isa para magbonding at ang pagpapakita ng pag-unawa at pasensya. Mahalaga rin ang pagtutulungan sa mga gawain sa bahay at ang pambibigay ng positibong halimbawa sa isa't isa. Ah, sa ganitong paraan, unti-unti nating mapatatag ang ugnayan at ah, pagmamahalan sa loob ng pamilya.
Okay, ah, sa pamamagitan niyan, sino ang dapat, ah, ma- ma- ah, saan magsisimula dapat ang ah, ah, pagiging matatag ah, sa pamilya?
Magandang tanong yan. Karaniwan nagsisimula ito sa mga magulang o mga pangunahing tagapag-alaga dahil sila ang nagsisilbing modelo ng mga halaga at asal. Pero ay mahalaga rin na ang bawat miyembro ah, ng pamilya ay may aktibong papel sa pagpapatibay ng samahan. Kaya nagsisimula ito sa buong pamilya sa pagkakaroon ng sama-samang pagsisikap at pag-unawa.
Okay, at ah, isa pa sa napakahalaga upang ah, mabuo ang matatag na pamilya, ah, siguro naman kailangan mayroon tayong ah, matatag din na relasyon sa ating Panginoong Diyos, di ba?
Tama ka dyan, ang matibay na relasyon sa Panginoon ay talagang pundasyon din ng isang matatag na pamilya. Kapag ang bawat miyembro ay may malalim na pananampalataya, nagiging mas madali ang pagharap sa mga pagsubok at mas nagiging matatag ang samahan. Kaya mahalaga ang pananampalataya at ang paghingi ng gabay ng Diyos sa pagbuo ng isang matibay na pamilya.
Okay. Ah, ano pa ang pwedeng maidagdag ah, para naman mapalakas at ah, mapatibay ang pundasyon ng bawat pamilya?
Isa pang mahalagang aspeto ay ang patuloy na pagpapalakas ng komunikasyon, ang pagiging bukas sa isa't isa, at ang pagrespeto sa pagkakaiba-iba ng bawat miyembro. Mahalaga rin ang paglikha ng mga tradisyon at mga alaala na magpapatibay ng samahan. Ah, huwag din kalimutan ang pag-aalaga sa sarili upang mas maging handa tayo magbigay ng pagmamahal at suporta sa iba. Sa lahat ng ito, unti-unti nating mapapalakas ang pundasyon ng pamilya.
Okay, maraming salamat at ah, sa susunod ay mayroon pa akong mga katanungan sa iyo. Pwede bang ah, ah, magtanong ng kung ano-anong mga bagay tungkol naman sa ah, buhay pamilya?
Walang anuman, Kuya Dan. Siyempre, anytime na may mga tanong ka, basta sabihin mo lang at uh, tutulungan kita sa abot ng aking makakaya.
Okay, maraming maraming salamat.
Ingat ka palagi.
Maraming maraming salamat. Yan po ang ah, mga ah, impormasyon kung paano natin palakasin ang ah, pundasyon sa ating mga pamilya. Sana ay makatulong ito sa inyo mga kaibigan sa abot kaya ng ating programa. Maraming maraming salamat at sa susunod marami pa tayong pag-uusapan tungkol naman sa buhay pamilya at ah, iba pa. Maraming salamat and God bless.